Yan, dyan, dyan, dyan. Ganyan. Yan, sige. Ganito. Yan. Mm. Sige, tuka.
Gonna play. I cannot start.
Yan. Tuka. Ayaw mo na? <laughs> Ayaw mo na? Sige na? Nga. Wala eh. Kunti pa eh. Yan. Ganyan. Sige. Sige, kahit konti. Para hindi ka mamatay. Ito ka na eh. Mm. Sige. Ayan, very good. Very good.
Nakakatuwa naman.
Yan. Yan, very good. Sige. Mm. Sige. Hmm. Ganyan yan.
Play.
<laughs> Naglunok. <laughs> Yan, ganyan. Sige. Hmm, very good siya. Galing na Netoy ah. Yan, ganyan yan. Hmm, very good si Netoy ah. Netoy.
Pa, ang corny ng pangalan. pangalan.
Ang corny eh. Kumusta corny yung Christine?
Ito pagpisto.
Ang ganda-ganda ng Netoy eh. Hmm, di ba? Sige. <laughs> Tulog ka na? Antok ka na?
Di ba yung mapapanis pa?
Tapon mo to. Sakit siya nito. Mamaya may L B M pa eh. Kain pa bukas.
Hindi, ang dami kong saging binili pa.
Pag nagka-L B M to, ang gagawin mo, loperamide. Oh. Gago ba?
Oo!
Kaya naman.